Madlang people, kaloka o kaloka-like!
Taas-taas natin lahat!
Itaas ang hatol!
Aba, napakarami ng mga kaloka-like, Jackie!
Yes, Ate Lassie, naniniwala silang kaloka-like talaga niya si April Boy.
At mangilan-ngilan lang talaga mga kaloka natin.
Yes. Eto, merong isang kaloka.
Ito.
Ate, halika dito. Kausapin po natin.
Kuya, si Kuya.
Ay, kuya. <laughs> Kuya, pasensya na po.
Ate.
Okay ka lang, Jackie?
Ay, sorry. Kuya, hello po.
So, Kuya, ayan, baba po tayo.
Pwede ka pong bumaba.
Ano po pangalan ninyo, Kuya?
Danilo.
Dan, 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 Dan?
Danilo.
Kuya Dan.
Danilo pala.
Taga saan po si Kuya Dan?
Taga Binangonan.
Binangonan, saan po yung pinaghigaan?
Sa kabila yun. Sa kabila.
Binangonan sa Rizal.
Pag gumano siya, ay, binangonan na to.
Tay, ano pong hatol nyo kay ano? Kay April Boy? Kaloka po?
Kaloka.
Bakit?
Bakit ba? Parang yung tono nyo, kaloka.
Eh,
Ba't po?
Kasi, pag nakaside, si Cyrus daw eh.
Ano po? Ah, Cyrus.
Jake Cyrus.
Oh, Cyrus, hindi
Mas Jake Cyrus kaysa kay April Boy po. Yung talent ay hindi April Boy?
Hindi, pag nakaharap naman, April siya.
April Boy talaga.
Oh, April.
Kaya lang malapit sa June. Ay, hindi, si April, oh. Oo, si April.
Nagjo-joke si tatay.
Buti hindi narinig.
Hindi narinig. Isa pa, isa pa, isa pa, tatay.
Isa pa.
Sabi ko, pag nakaharap, si April.
Oh.
Pero malapit sa June. Sorry, sorry. Hindi, pero okay naman. Okay naman, okay.
Tay, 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 tay. Gano'n ka nga.
Ay.
Oh, Incredible Hulk.
Ayan. Oh, maraming salamat sa iyo, tatay.
Sige, maraming maraming salamat po.
Kaya naman, back to you guys.
Yes.
Thank you, Tay. Ito naman, inaabangan talaga natin. Ano kaya ang say niya, Hurado Rufa Mae Quinto?
Ayan, ako.
Hey!
Yes. O nga, eh, condolence. Hindi kasi, di ba, yun sa family nga, dahil wala na, di ba? Pero anyways, buti na lang dumating ka, Felipe. Ano na naman, Bong? <laughs>
The Anothers.
The Anothers. Naalala mo, condol.
Yes, sobrang naalala ko yung The Anothers. So.
Oo. Anyways, ayun na nga, April Boy Regino, di ba? Oo.
May ginugol ka na naman?
Wala, walang wifi.
Wala.
Wala. Tinanggal ka.
Wala, eh, ayan o, sariling sikap to.
Wow. Ay, pakinggan namin yan.
Ah, sige, sige. Madali lang naman.
Yes.
April Boy Regino ang pangalan mo. Taga Davao ka.
Yes po.
O, tapos?
Yun na yun.
Tapos, paano ka nakarating dito?
Siyempre, sumakay siya sa aeroplano.
Hindi, bali mo nandito na siya sa Manila.
Ah, okay.
O ano nga, nagbangka or what?
Yun, nag-aeroplano po.
Ah, talaga sumali.
Maraming salamat po sa Showtime at pinasakay nila ako ng eroplano.
Oh, kailangan appreciate natin.
Oo, ganon. O, teka lang. So, gusto ko malaman kasi nga, gusto malaman ng mga tao kung anong inspirasyon nyo, ba't kayo sumasali sa Kaloka-like?
Ganda ng tanong.
Yes!
Ang ganda ng tanong.
Ganda nun.
Meaningful.
Yun.
Yes, napakaganda.
Thanks to myself.
Sobra. Ramdam na ramdam ko eh.
Proud na proud ka ron,
Sincere talaga siya.
Pinakamagandang comment na
Yun oh. Wala na. Wala nang tatalo doon.
Ano nga yung ulit?
Ano yung tanong mo?
Ano nga yung tanong ko? Ba't ka sumali? Ano nga ang mga inspirasyon?
Ang hirap sundan nun, ha?
Oo.
Mahirap.
Ako pa naman yung huli magko-comment.
Kakabahan kayo.
Ang hirap nun.
Ano daw
Yun.
Ano, para sumali?
inspirasyon mo?
Kasi pero magaling kayong Davao. Oh.
Opo. Matagal na rin akong naghintay na may, ano, in my phase 4 kasi nung natapos ang
Phase 4?
Tingnan mo.
phase 3. Oo. Sabi ko, ang tagal naman, oh, phase 3.
Phase Ano ba yan?
Kaloka-like, kaloka-like, phase 4.
oh.
Oo.
Tapos, ano, hinintay ko lang talaga. Hindi ako nagsawa kasi alam ko, makatungtong din ako sa stage ng It's Showtime.
Yay! O sige, congratulations ha. Kasi alam mo, nakatalikod ka pa lang. Eh, alatang halata na na markadong kaloka-like mo si April Boy.
Markado na.
Kaya Felipe Mendoza.
Maraming salamat po.
Go, go, go!